Try ko bumaba sa Magallanes. Uh, bibisitahin ko yung mga uncle ko sa Parañaque, sa Bicutan. Nasa Magallanes ako flyover ngayon. Nasa flyover pala ako ngayon ng Magallanes. Nasa Magallanes pala ako ngayon, na flyover. Pupunta kayo sa Parañaque. Ito papuntang Buendia. Nandito ako ngayon sa Magallanes. Nag-aabang ng jeep papunta sa S M Bicutan. Nandito ako ngayon sa S M Bicutan sa Parañaque. Ito yung mga terminal nila. Naglalakad ako papunta ako sa trike, sasakay papunta doon sa bahay ng mga uncle ko. Naglalakad ako ngayon. Dito yung sa lugar ng uncle ko.
Ah, sa kanya pala yung ano.
Matagal ulit ako hindi nakapunta dito. Ngayon lang ako nakapunta. Mga ilang taong ulit ako hindi nakapunta.